Okay guys, time check. It is 8:20 ng umaga. Nandito na tayo guys, papasok sa bahay ng ating first patient. Ito guys yung merong dirt road. Ito na naman tayo guys, nagta-travel tayo sa buwan kung saan ang ating dinadaanan ay hindi lapat. So nagpunta tayo dito nung Tuesday. Marami tayong nakitang usa. Videohan ko actually guys, pero hindi ko pala napindot yung cellphone ko. Gusto ko sanang ipakita sa inyo yung mga deers na nakita natin nung Tuesday. Dahil wala tayong long form nun guys, masama nga yung pakiramdam ko. Hindi ko na na-videohan ang ating ganap. <clears throat> Ang ating temperature ngayon guys ay 33 degrees Fahrenheit. Ayan guys, sikat na sikat na si Haring Araw. Ang ating second patient ay nakaschedule between 9 to 10. So pagkatapos ng dirt road guys, meron kang makikitang
Is coming to town.
ay. So ayan, kung narinig nyo ang ating Christmas song. So pagkatapos ng pagdadrive natin sa dirt road ay merong liwanag sa dilim. Nakita ko guys, meron na namang deer. Hindi ko maano, nakikita nyo ba yun guys? You know, meron tayong dalawang usa. Nung Tuesday guys, napakarami nila. Parang nung Tuesday, meron tayong nakitang 7. So sinalubong tayo ng mga deers. Tapos marami rin ditong gansa or ducks ba yun? Hindi ko alam kung ano ba sila. Anyway, congested pa rin tayo. Magmamask na lang ako. Pag pinupuntahan natin naman to si patient, lagi akong nakamask dahil marami siyang alagang pusa. Hindi tayo pwede guys sa mga pusa dahil tayo ay allergic dyan. So talagang ako ay nakamask. But it doesn't matter guys, kahit na tayo ay merong congestion, mas kailangan nating magmask up. So ayan, wala naman tayong lagnat guys, wala tayong sore throat, meron lang tayong congestion dahil malamig na nga ang panahon. So sabi ko sa inyo guys, aangat ang ating weather or a temperature ng 67 degrees pero mamaya pa yung tanghali. Currently, it's 33 degrees Fahrenheit. Kunin na natin ang ating ID. Hindi ko pinapasok yung computer ko sa loob ng bahay ni patient dahil marami nga siyang alagang pusa. Ayokong malagyan ng balahibo yung aking computer guys dahil ginagamit nga natin yan sa pagta-type. Ayoko namang magkaroon ng allergy. Balikan ko kayo ulit mamaya guys. Okay guys, time check. It is 9:15 ng umaga. Tapos na tayo sa ating patient number 1. Papunta na tayo sa patient number 2.
Starting route to Sylvia Struthers VNA's home.
Yan ay tatagal ng 15 minutes.
Proceed to the route.
Talagang napakadami nilang pusa, guys. At talaga namang nagliliparan ng mga alikabok.
In 900 feet, turn right onto Willow Grove Road.
Kaya naka-double mask tayo. Nag-ano din ako, guys. Uminom din ako or nagbabad ako ng ating Cepacol para sa ating lalamunan. Para hindi tayo ubo ng ubo. Nakikita nyo ba yung mga usa, guys? Sabi ng pasyente ko, meron daw sila ditong at least 25 na usa. So, ayan ang mga reindeer. Ayan ang mga deers, guys. Naghahanap sila ng pagkain. Kita nyo ba? Ayan sila, guys. So, ngayon meron ditong tatlo. Nung Tuesday, guys, parang nakakita tayo ng 7 or 8. Ayan. Medyo maaraw, kaya hindi ko masyadong ma-focus. Okay, guys. Tama na ang ating pakikimarites sa mga deer. Punta na tayo sa ating patient number 2. Yung ating next patient, guys, ay 1 p.m. pa after ng second one. So, baka umuwi muna ako sa bahay para kumain ng lunch. Para makainom din tayo ng gamot. So, ngayon guys, ini-enjoy natin ang ating coffee dahil coffee is life. Ito na ang ating pangalawang kape. Ayan, may mga deer pa din dito, guys. Ayan guys, nakikita nyo ba yan? Ayun pa. So, alam nyo ba ang mga deer, minsan nakakatakot din? So, nakakatakot din minsan, guys, kasi kahit nasa highway, <coughs> tumatawid sila. Marami ring aksidente because of the mga deer. Kaya kailangan mag-ingat tayo sa ating pagda-travel, pagda-drive. Kasi pag biglang tumawid yan, guys, bigla kang pepreno. Tapos kung merong nakasunod sa'yo na sasakyan, bangga ang aabutin mo.
Turn right onto Willow Grove Road.
Okay guys, enjoyin muna natin ang ating coffee. So balikan ko kayo ulit mamaya. Okay guys, malapit na tayo sa ating patient number 2. At malapit na rin nating matapos at or maubos ang ating baon na kape. Meron pala tayo dito guys na Great Taste White Coffee. Not sponsored, pero ito yung binaon natin ngayon. Meron tayong Kopiko sa bahay. Si Daddy ang paborito niya yung cappuccino. Meron tayong brown, yung blanca yung paborito ko guys. And meron din tayong Kopiko na black.
So like I said, sa akin guys, basta coffee, kahit ano pa yung brand, coffee is coffee for me. Sumasaya tayo at tayo ay sumisigla araw-araw basta meron tayong espiritu ng kape sa katawan. Medyo maaraw guys ang ating condition. Umaangat na unti-unti ang ating weather. Ngayon ay 47 degrees. Kanina ay nasa 33 lang tayo. So kailangan pa rin natin ng light sweater. Pero mamaya guys, tatanggal na natin to. Okay, balikan ko kayo ulit mamaya. Dito na tayo guys sa ating patient number 2. Kunin ko na ang aking computer at ang aking work bag. See you later. Okay guys, I'm back. Time check, it is 10 a.m. Tapos na tayo dito sa Carlisle, PA. Pumunta muna ako sandali sa Michael's store. Meron lang tayong kailangang isauli. So kumakain tayo ng ating ubas. Nagbaon tayo. Gamit ko na naman ang aking napaka-famous na whipped cream <laughs> container. Ito guys talaga ay paborito kong isinasave kasi marami tayong pwedeng ilagay dito. So kaysa gagamit pa ako ng Ziploc, pagkatapos natin gamitin yun, itatapon. At dahil yun ay plastic, ito na lang para mas tipid. Huhugasan lang natin, tapos i-reuse. Ayaw natin ng plastic. Napakatamis nitong ubas na to guys. Kahapon si ate, ito rin yung kanyang snack. Meron kasi siyang kaibigan na pumunta sa bahay guys. So gumawa sila ng homework. Ito yung snack ni ate. Isinerve niya to kahapon, tsaka konting chips. So dahil wala tayong pagkain dito sa sasakyan guys. Actually meron mga granola bars. Pero kailangan natin kumain ng prutas. Konti lang naman kasi hindi rin tayo pwedeng masyadong marami. Dahil alam nyo na, mataas ang sugar content ng mga fruits. Okay guys, balikan ko kayo ulit. Naka-shades tayo kasi dahil napakataas talaga ng sikat ng araw.
Hi guys, I am back. So, time check, it's 7:37 ng gabi. Hindi na ako nakapag-video guys nung natapos tayong magtrabaho. Anyway, kwento ko lang sa inyo na nakauwi tayo sa bahay around 11 a.m. And then si Daddy rin ay umuwi na. So sabay kaming kumain ng lunch. Inantay na ako ni Daddy. Nagpa-car wash siya ulit dahil ina-avail niya talaga yung kanyang unlimited car wash sa Shiny Shell for $1. Bago pa yun mag-expire, ipapakancel na natin. So ang aming ulam kanina guys ay yung ating spare ribs na merong miswa.
Dahil meron pang natira si ate from last night, hindi natin itinapon dahil marami pang laman yung isang piraso ng kanyang ribs. So si daddy naman ay kumain din ng miswa. Meron pa tayong isang posta na natira. And then, around 12:45 naman or 12:50, ako ay umalis ulit para sa aking last patient of the day na nakaschedule ng 1 p.m. Tapos si daddy na rin ang sumundo kay ate para hindi ako magmadali. Ako naman ang dumiretso na from last patient papunta kay JJ. So ngayon guys, nandito lang tayo sa couch. Ayan na ang ating napakagandang Thanksgiving tree. Si Daddy at saka si Bunso ay nasa YMCA dahil sa practice ni JJ. Darating sila guys around 9:50 na ng gabi. And then yung ating namang panganay ay nasa taas. Gumagawa siya ng kanyang projects and homeworks. Medyo inuubo pa rin tayo guys at congested pa rin ako. Pero wala na tayong sore throat, wala na tayong mga body aches. So kanina guys ay nakapagtrabaho na nga ako. Anyway, bukas meron sana akong orientation, pero alam nyo ba, yung aking manager ay meron ding sakit. So sabay kaming nagkasakit guys. Wednesday, hindi ako nakapasok. So Wednesday morning, nag-email ako sa kanya. Sabi ko na hindi ako makakapunta sa orientation. Tapos kanina lang siya sumagot. So ngayon guys ay Thursday. Yun pala guys, kaya hindi siya sumagot kahapon. Meron din siyang sakit. So I don't know kung doon ako nahawa. No, kasi sabay kaming kumain. Kasama namin yung ibang mga managers. I don't know kung doon ko nakuha yung kung ano man yung meron tayo ngayon or ako yung nagbigay sa aking manager dahil nagkausap kami, nagka face-to-face kami ng bahagya. So, hindi tayo papasok tomorrow dahil wala din siya sa work. So, hopefully by Monday ay okay na tayo para makapagtrabaho na tayo ng maayos. Yan lang muna guys for today's video. Happy Thursday to all! Remember, family time is the best time and every gising is always a blessing. God bless everyone. Maraming maraming salamat po sa inyong suporta.